Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yagalong yang Allah subhanahu wa ta'ala, Faman kana yarju liqa rabbih, falya'mal amalan salihan, wala yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Sini na ayatan alang ng Allah ta'ala, igugud ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang dua na kondisyon supaya matarima yang kanatin may mga pag-ibad pagsimba mga mangkadjaw natin may na mga gabukan at tukanan na Allah subhanahu wa ta'ala Laungnan, faman kana na yabjuli arabi Sino laungnan itong utaw na malini na ama pag ibaknan kagaya at tusang surga yang kanan kadena na Allah ta'ala Nauna una laung ng Allah ta'ala Falya'mal amalan salihan Mag-inang launan yan ng madjaw na gabukan na yang madjo na gubukan, ito kay na ya subay isang pamaagi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pag ibadat na ya subay isang bitikan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka inang-inang na pagsimba aw lang ng Allahu Taala wala yushrik bi ibadati rabbih ahada aw di lang nan magsakuto inyan na utaw sang kanan kadenan na Allahu subhanahu wa taala mana yang duwa na kondisyon ng pagkatarima ng kanatan mayo ibada muna muna yung pigatawag na al ikhlas o yaning pagkasinsiro kanan na Allah subhanahu wa taala na ininang tainyan na simbah para gid kanan pagpanganganay ng kanan bara sa panginluyan o, o pili gapun nato paglaungon na yamuna muna muna na kondisyon ng ng pagkatarima ng kanatan ibadat yam pagtauhid pagsambukanan na Allahu Ta'ala sa pagsimba. Maana, yung akidagyapon. Yung akidagyapon, yung bukas na sabapan o kondisyon ng pagkatarima ng ibadat natin o ikadwaan lang ng Allahu Ta'ala, yung pigatawag na almutaba'ah, yung pigatawag na pagpangagad sa pamaagi ng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maunununan inyan, ininang na ibadat. Mananan, yan yung butpasabot ng La ilaha illallah. La ilaha illallah yan kay yung na pagtawahid sa Allah Ta'ala. Muhammad al-Rasulullah, yan kay yung na al-ittiba o pagpangagad sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabida sa pamaagi ng kanan pagsimba. Wassalamualaikum.